Aries, sa three D Lotto number five, number five at number two, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number six, number twenty-one, number fourteen, number eight, number forty-one at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Taurus, sa three D Lotto number one, number three at number five, at sa two D Lotto ay number one at number three, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty-five, number forty-two, number twenty-three, number thirty-seven at number twenty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number three, number three at number six, at sa two D Lotto ay number eleven at number nine, at mga numero sa Lotto number one, number twenty-four, number thirty-one, number nine, number fifteen at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number three, number three at number six, at sa two D Lotto ay number fourteen at number eleven, at mga numero sa Lotto number eight, number thirty-nine, number twenty-one, number seventeen, number twenty-six at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number four, number five at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-two at number eleven, at mga numero sa Lotto number fifteen, number seventeen, number twenty-nine, number forty-five, number thirty-six at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number seven, number two at number six, at sa two D Lotto ay number eleven at number five, at mga numero sa Lotto number eighteen, number twenty-two, number twelve, number thirty-six, number twenty-seven at number thirty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number five, number six at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number nine, at mga numero sa Lotto number fifteen, number twenty-nine, number thirty-four, number forty, number eleven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number five, number five at number three, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number eight, number seventeen, number thirty-seven, number five, number twenty-five at number forty-three, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number five, number five at number three, at sa two D Lotto ay number six at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number fifteen, number twenty-one, number thirty-five, number sixteen, number twenty-nine at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number one, number six at number five, at sa two D Lotto ay number fifteen at number ten, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number thirteen, number forty-two, number thirty-nine, number thirty at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number five, number five at number two, at sa two D Lotto ay number nineteen at number eleven, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty-four, number sixteen, number labing isang, number tatlumpu't pito at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number six, number two at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number nineteen, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty-four, number forty-five, number twenty-nine, number eleven at number six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.